Yung init ng panahon, mga Marcis, ay nagsisimula pa lang, pero yung init ng ulo nating mga nanay ay inaraw-araw. At dahil sa sobrang init nga ng panahon ngayon, kaya naman eto't naisipan na nga namin ilatag itong swimming pool. So anyways, mga Marcis, bali dito nga pala namin nilalatag itong swimming pool sa may harap nga lang ng bahay namin. Dito kasi sa part na ito, pantay nga yung lupa at mas maganda nga ilatag itong swimming pool. Hindi kasi siya pwede doon sa may semento, mga Marcis, dahil hindi nga yun patag at lagi nga nadadaanan ng mga motor at tricycle. At naku, sinasabi ko nga sa inyo, talaga namang sinisimulan pa nga lang namin ilatag ito, pero yung mga bata ay sobrang excited na. Sobrang sulit na sulit nga itong pagkakabili nga dito dahil sobrang tagal na nga din ito sa amin at hanggang ngayon nga ay matibay pa rin. Parang nasa 7 to 8 years na nga ito sa amin. Nagkaroon nga lang ng butas yung bandang binobombahan na yan, mga Marcis, pero okay pa din nga at nilagyan nga lang namin ng Vulcaseal. Bali, ang unang ginawa dyan, mga Marcis, eto nga't binombahan na nga din muna yung may part na lumulobo na yan at saka nga siya ilalatag na ng maayos dyan. Bali, nung nabili nga pala yan, mga Marcis, ay meron na nga palang kasamang pambomba. Sa sobrang tibay din naman nga nitong Intex na ito ay hanggang ngayon nga ay okay na okay pa. After 700 years, eto na nga din tatapos na, charis. Nagsadya talaga siyang bumili ng ganito, mga Marcis, lalong-lalo at mahilig nga din maligo itong mga bata dito. Pero syempre, nilalatag nga lang namin ito kapag ganito ang summer. Abay, sa mga kagaya nga namin na walang pangrenta sa resort, eh, ito ay okay na okay na at safe pa. Anyways, libre naman yung tubig dito, mga Marcis, kaso nga lang, eh syempre, yung kuryente pa rin nga ang aandar dahil dun nga sa tangke namin ng tubig. Kaya naman good luck na lang sa bill namin next month. Bago nga namin lagyan ng tubig yan, mga Marcis, eh, inayos ko na nga din muna yung mga gusot dito nga sa loob ng swimming pool. Sa sobrang excited nga ng mga bata na ito, hindi na nga sila mapakali. At habang pinupuno nga ng tubig ito, ay panay naman nga ang hanap ko doon nga sa mga pantakip nito at muntikan pa nga hindi ito matuloy. Kung mapapansin nyo, mga Marcis, ay naka-flat nga lang siya dahil yan ay kusang aangat kapag napuno na siya ng tubig. Sa mga oras nga na yan, ako ay init na init na at parang gusto ko na nga rin maglublob dito. Charis. At dahil medyo mahina nga din yung tagas nga ng tubig sa gripo, kaya naman tinimba-timba na nga din. O di ba, sobrang hirap talaga magpuno ng ganitong kalaking swimming pool. Sobrang okay na nga yung ganito sa amin, mga Marcis, lalong-lalo na't marami nga din kaming bata dito sa bahay. Yung tipong hindi na nga din namin kailangan pang bumiyahe para lang makaligo sa dagat o kaya sa mga resort. Anyways, fast forward at medyo mataas na nga rin para sa kanila yung tubig, kaya naman pinayagan na nga rin namin sila magbasa dito. Abay, tingnan nyo naman na talaga namang tuwang-tuwa pa nga sila sa kanilang mga pagkakaligo kahit napakababaw pa nga lang ng tubig. Makalipas nga ang ilang minuto ng kanilang paliligo, mga Marcis, eh, eto na nga din yung swimming pool at medyo marami na nga rin yung tubig. Hinayaan nga lang namin nakabukas yung gripo dyan, mga Marcis, hanggang sa mapuno nga ng ganito. Dahil puno na nga rin siya, kaya naman makikita nyo nga ay nakaangat na nga yung pinakalobo na yan. Bandang hapon naman nga nito, mga Marcis, eto nga at ako'y naglublob na nga rin na talaga namang hindi ko na rin kinaya yung init nga ng panahon. Hindi na nga din makatiis nga sa init ng panahon, kaya naman eto't naglublob na nga din si Papa nila. At dahil marami na naman nga mag-uuwian nga dito sa Mindoro, kaya naman siguradong punong-puno nga yung mga resort at mga dagat dito. At hindi pa nga sila nakontento sa pagligo nila kaninang umaga, kaya naman eto't bandang hapon nga nagliguan ulit. So anyways, mga Marcis, kung mapapansin nyo nga, eh, ngayon na nga lang ulit ako nakapag-upload nga ng long video. Medyo naging busy din kasi at halos wala nga akong time nga mag-edit at eto nga ding cellphone ko ay ayaw makisama. Pero simula ngayon, mga Marcis, eh mag-i-start na nga rin ako mag-upload ulit. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.